Masarap na recipe mo? I-share natin yan. Magandang araw! Today, itong ating recipe, hindi po sa akin to nanggaling. Ito po ay galing sa ating kaibigan dito sa Rac Foodies. Napansin nga ni Ma'am Lawrence na nung mga nakaraang buwan ay palagi akong nagsishare ng recipe ng papaya. Kaya naman napasend siya sa akin ng message at sabi nga niya, i-share ko rin daw sa inyo itong recipe na to at tiyak naman na magugustuhan nyo. Kaya tara, simulan na natin. Bali, ito nga po ay dinitalye sa akin ni ma'am kung paano ko lulutuin. Binigay niya sa akin yung kanyang recipe at dito nga yun yung mga ingredients na kakailanganin natin yan. Naghiwa na tayo ng sibuyas, bawang, luya. Binalatan na rin natin itong ating papaya. Magsasahog nga rin pala tayo rito ng bangus. Pwedeng paihaw or pwedeng papirito ang ating gawin dito. Nilinisan ko na nga at hiniwa ko na itong lahat ng ating sangkap na gagamitin. Meron tayo ritong saluyot, aromatics, papaya at itong ating bangus. Dito sana ako sa labas ng bahay magluluto kaya lang biglang umulan kaya sa loob na lang. Para iwas talamsik nga itong aking mga bangus ay pinaikot ko po muna to sa harina bago ko to ipirito. At dito sa same na kawali, binawasan lang natin yung ating mantika at gigisahin na natin itong ating aromatics, sibuyas, bawang, luya. Medyo tustahin natin itong ating aromatics at kapag okay na, ilagay na natin itong ating mga papaya. Haluin lang natin for couple of minutes bago natin ngayon ilagay itong ating bagoong isda. Haluin uli natin yan pagkatapos lagyan natin ng tubig. So kung gusto nyo po ng masabaw ay dagdagan nyo ang tubig. Nilagay ko na nga rin pala yung mga sampalok. Pwede kayong gumamit ng sariwang sampalok or yung mga nabibili ng ready. So after nga lumambot nitong mga sampalok ay inalis ko na to sa kawali at pipigain ko lang po kasi yung katas lang niyan ang ating kakailanganin. Medyo paluto na nga rin itong ating papaya kaya tinimplahan ko na to ng paminta, konting pampalasa. Ilagay na rin natin itong ating sampalok, salain po natin at ilublob natin para makuha natin talaga yung katas. At kung nanonood ka pa hanggang sa mga oras na to, ibig sabihin nagugustuhan mo itong ating recipe. Kaya paki-like and follow naman po itong ating page. Salamat! Ilagay na rin natin itong ating mga saluyot. At kung meron nga po pala kayong mga recipes na gusto nyong ibahagi sa ating mga ka-foodie, pwedeng-pwede po kayong mag-send sa akin ng message. Ituro nyo lang po sa akin kung paano lutuin at isi-share po natin yan sa ating mga ka-foodie. So, back to cooking. Naglagay na nga po pala tayo ng sili at nilagay ko na rin itong ating mga bangus. Pwede na nating hinaan ang apoy at hayaan nating mag-simmer ng ilang minuto. Ganun lang ka-easy at luto na itong ating napakasarap na ulam na kung mahilig ka sa mga lutong probinsya ay tiyak maiibigan mo. Shout out nga po pala kay Ma'am Lawrence Velasquez. Maraming salamat po sa napakasarap na recipe nyo.